Buhay OFW, guys. Good morning. Sa mahal ng gupit dito sa Europe. <laughs> Self-service barbershop. This is what we call self-service barbershop. Ano? Kung ikukumpara nyo, kahapon yung buhok natin sobrang haba. Pre, sige ka na. Ginugupitan ko yung sarili ko, mainit masyado. May ligo na. Alas 4 naman ah. Pwede na. Pwede na, pwede na.
Ayos ah.
<laughs> Sariling.